Wilson!
Ay!
Kain muna tayo.
Ah, sige. Busog ako eh. Sige, mauna na kayo.
O, sige.
Sunod na lang ako.
Tama-tama, gutom na ako eh.
Ay!
Kanina pa nga ako nakatayo dito sa may harapan ng billboard eh.
Boss, wala ba kayo napapansin? Parang may mali eh.
Sino may gawa nito?
Si Wilson.
Si Wilson. Palayasin na yan. Ayoko na makita yan kahit kailan, ha?
Humanap ka ng pagkain.
Humanap ka ng pagkain? Ito, jackpot. Mamili ka. Chicken, pork, o fish.
Fish?
Fish? Yan.
Eh, pambihira ka eh. Eh, kahapon pa ito eh. Ako pa nga naglagay niyan dyan eh. Doon ka na lang.
Kung ayaw mo, di wag. Ito oh!
Hoy! Huwag mong pakialamin yung pagkain ng daga!
Eh, wala na eh.
Bagay, laman din to. Lasang pis nga. Pero panis.
Ah! Nay-tay! Woo! Yay! Tawag na tayo. Yan. Ay, dali. Oh, Elvin, bakit maaga ka?
Bulilyaso.
Eh, ang kuya mo, tsaka si Andoy.
Doon, sa loob.
O, tara sa loob.
Nay?
Kawawa naman ang anak ko. Teka, anak.
Pambihira naman kayo, Nay. Yan ang hirap sa inyo eh. Si Kuya na lang iniintindi nyo.
Naku, nagtatampo na naman si Elvin ko. Oh. Hayaan mo, pupunasan din kita. Ha? Oh, sandali, anak. Sandali.
Wag,
Akin na.
Dito,
dito. Ah. Eto, anak.
Oo!
Ah.
Pambihira naman kayo, eh, Nay.
Bakit?
Eh, pupunasan nyo nga ako eh. Galing naman sa kilikili ni Kuya.
Saan lang ako maiipit eh. Ano ba?
Eh, alam nyo na may kilikili niya parang bulkang sumabog. Puro laban na yan.
Ah. Iangat ko, tanggalin mo kamay mo. Sige, tanggalin mo. Aray! Ah! Aray! Aray ko! Aray na ko! Aray! Aray!
Hoy! Ano yun? Oh, ano yun, oh? Oy, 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 ayun, oh! Ano yun? Ano yun? Oy, oy, oy! Ayun, oh! Sarap, oh!
Hello, hello!
Pare, masyado ka namang utak kriminal. Oh, ayan. Mga pare ko, alam nyo, mga walang gla, o baka naman, biak ang nasa pagitan ninyo.
Ha?
Mga biak na mabata.
Ha?
Kung ako sa inyo, baka kawalan ko ng batang niya. Sumpa man, mamatay man ang 7 kunehong alaga ko, na mabibilanggo kayo.
Sino kumain nito?
Walang yaka?
Uy!
Ayun! Ayun!
Nasaan na?
Nasaan na?